So at ito na nga, no, resign or get out, ex-matinee idol Robby Tarroza threatens to expose Jinggoy double life. Totoo ba ito, guys, na itong si Jinggoy ay isa palang Jinggay na may isiniwalat ang isang Becky Ru patungkol dito kay Jinggay na pag magpapashira daw sa Duet Rocks, maglinis at baka may Ate Ernalyn. <laughs> Anyway, isa kang dugong Ravena. <laughs> So ayan, tatanggapin naman po ikaw ng federasyon. Pero sa susunod na magpapashira ka sa iyong Duet Rocks, Anets, maglinis ka muna ng iyong Duet Rocks at baka may Ate Erna. Butong besang baklo. Baklang kanal. <laughs> Mapapasana all ka na lang na natira ka ng isang matinee idol na si Robby Tarroza. Pagjugot ng not sa C ay may Ernalyn sa julo ng nota. <laughs> Kasi wis nagjugas na jutas ng Duet Rocks. <laughs> Oh, bahala na kayo makita ng julo sa kakajisip ng aking tinatalakchi about kay Jinggay. <laughs>